Cobra po ito. Ito yung Philippine Cobra.
Ay, cobra ng kabayo. Ay, katagol na eh.
Kamandag! Huwag mo nang patay. Andito po tayo ngayon sa mismong bukid ni ang ay, mismong lugar po ni Kapitan Bapang Edgar Lacson. Yan, Idol Situt. Shout out. Tao po. Tao po. Nakakita po sila ng ano, cobra dito. Dali mo yung lalagyan. Ah, tara. Ah, uh, paano niyo po nakita yung ano, yung cobra?
Wala, dito lang.
Andyan pa?
Pumasok siya bigla eh.
Hindi pa kaya umalis?
Ito ano. Dito po, dyan sa may ano. Dito, ayan, dyan, sa butas na yan.
Saan?
Dyan sa butas na may ano.
Dito?
Oo, oh, nandyan.
Ayun, lumalabas na oh. Ito, cobra. Ay mga idol, oh, cobra siya. Buti kuya nakita niyo po.
Oh, biglang, bigla ko lang nakita.
Di, ah, bo, dahil bukid po yung lugar.
Bigla ako.
Nandito po siya. Mapasok na po sa butas, oh. Buti na lang nasa labas po siya. Kuya, paabot lang po ng aking panungkit. Yung bakal na may kalay, may bakal.
Hindi po yan, yung isa.
Yung kulay blue yan.
Ano mo yun?
Chuya.
Cobra yan?
Oh, cobra po, ayun.
Ito, kuya.
Busog po siya kuya, oh.
Eh, pinag-iko ame. Eh, kadagol na. Nakasagi ko ay eh.
Dito po siya nakapesto. Buti na lang po kuya, nakita niyo kasi pwede po pumasok sa inyong ano, tahanan, sa bahay, sa bahay.
Uy, kadagol na sinabi ko ame.
Opo, ah, kasi hindi na po tayo ano, pinahirapan ng cobra, dito na lang po siya nagpesto.
Sinabi ko ame, kadagol na.
Pero mga idol, yung cobra hindi po niya talaga ito bahay. Ah, napadpad lang po siya dito dahil naghahanap po siya ng pagkain niya po. Busog po siya. Oh.
Nano ya kanyan?
Cobra po ito. Ito yung Philippine Cobra.
Ay, cobra ng kabayo. Ay, kadagol na eh.
Dahil ano po, uh, bukid po yung lugar yan. Uh, bukid po yan ni Kapitan Bapang Edgar Lacson. Kararating lang po natin mga idol, uh, kasama po natin si Boss Lar. Pumunta po kami ng mga taran, wala po kaming nahuli. Lumipat po kami ng Moncada Tarlac, wala rin po kaming nahuli talagang. Wala na po yung mga nakita po nilang mga cobra. Po tulad nito, nandito pa po yung cobra, kaya mahuli, mahuli po talaga. Kapag po andun pa yung mga cobra, wala po talaga silang kawala sa atin mga idol.
Pulutan.
Hmm. Ilalagay na natin yan. Ah, uh, yan.
Pinaglikwa ni.
Hindi, uh, hindi na po tayo pinahirapan ng ano.
Ito, yung dalawa ko, si siya naka ano, kanina pa.
Buti naman po at nakita nyo yung cobra kasi napakadelikado talaga. Yun, busog, busog po siya mga idol.
Delikado po yan. Ay, Diyos ko, may kanya pa yata tayo.
Oh, may kinain po siya, oh, taba. Tsaka ano, ang importante po hindi nyo po pinakialaman.
Delikado po yan.
Inayaan nyo lang po doon. Pero kung hindi pa po natin siya na pinuntahan, uh, pwede na po siyang makatakas. Kasi nung silipin ko po doon, lumalabas na yung ulo, ibig sabihin po, tumatakas na.
Bu- Buhay pa.
Ah, buhay po, buhay po yan.
Dagol na, oh.
Ano?
Buti ako tatapang.
May kamandag po yan, ano?
Ay, meron pong kamandag to.
Baka mabitawan niyo po.
Hindi, hindi.
Ano niya yan?
<laughs>
Si brother ko naman.
Baka lumundag sa akin eh.
Hindi, hindi.
Magiging kaundag ako.
Ay, ako balik.
Wala ko lang, wala ka.
Uy, wala na kaya dyan.
Ewan ko, baka
Wala nang asawa kaya yan, oy.
Hindi, may. Ah.
Nagre-repa ako, tumitingin ako sa taas. Nga, galing, galing,
Yung cobra.
eh, kaundag, kamandag.
galing, kamandag.
No, yan, ikaw na.
Galing, galing.
Idol Setot. <laughs> Yan, may cobra dito sa ano, sa uh, malapit sa bukid mo. Kuya Benji.
Manyaman eh.
Yung manyaman eh, yung magmamane.
Manya, manyaman eh. <laughs> Ah, Kuya Benji.
Manyaman mani.
Ah.
Manyaman eh, manyaman eh.
Magtinda yata mo.
Ah, nagtitinda po kayo ng mani. Ah, yung mga gustong bumili po ng mani, order po kayo kay Kuya Benji. Dito lang po yan sa Sitio Dawe, Barangay San Francisco. Yung mga gustong magtinda ng mani, ah, order po kayo dito.
Yung manyaman eh, dito lang ang factory.
Hindi na po tayo talaga pinahirapan ng cobra. Ang bait ng cobra. Yan. Ah, uh, yan po, ah, magpapauwi na po tayo.
Salamat po.
Ah, sige, salamat.
Salamat.
Tara ba? Sige ba?
Thank you po.
Tara po mga idol. Kamandag!